Sa video natin ito mga kaibigan ay niremap ko yung area na kung saan nakatayo dati dyan yung old flag pole. Pero bago tayo magsimula ay pakisubscribe naman kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel nang sa ganun ay updated ka sa mga susunod nating videos patungkol sa remapping at sa pagte-treasure hunting. Let's go! Our base marker is the old Japanese flag pole. We considered as a fulcrum point. Lahat ng basihan natin ay scientific method at ito ay napatunayan na. Sa paghuhukay natin, ang palatandaan natin ay ang layering transition ng lupa. Bukod pa dyan, ay mayroon tayong makukuhang mga H T M or Hidden Trail Marker. Halimbawa na lang ay makahukay ka ng mga gawa ng tao or foreign object like toothbrush, uh, boots, pwede ring mga basag na bote, basag na palayok. Based for my experience, I have a lot of experience na talagang makapagpatunay na ang hukay ko noon ay tunay ngang sentro. Ngunit dahil sa kakulangan sa budget, wala naman akong kasamang maghukay. So ayun, hanggang ngayon, naandun pa rin, pending pa rin. Pero naniniwala naman akong sooner ay ma-ooperate din natin yun. Okay? So ngayon, ang tanong, saan ba hanapin ang dig site or ang primary deposit sa ganitong plastada ng lugar na may old Japanese flagpole? Huwag niyong sirain agad kapag meron kayong makitang Japanese flagpole or nadiskubrihan. So kukunin natin ang ating mga kompas mga kaibigan at dapat nating aralin ang paggamit nito. May mga video naman ako na nagturo kung paano gamitin ang kompas. Try to visit my uh, upload videos, mga previous videos na kung saan ay marami na rin akong na-share doon.
So okay, meron na tayong compass at ibiring natin sa northeast thirty-six degrees. Yan ang ating sundan na bearing direction. At galing sa ating fulcrum point na lumang flagpole ay sa distansya lang na three meters, hukayin natin. So, test digging pa lang yan ha. At kung meron tayong makita mga foreign objects gaya ng sinabi ko kanina, tulad na lamang ng toothbrush, based for my experience nga na meron akong nahukay na mga basag na bote, basag na palayok, at kung ano-ano pa. Meron pa ngang taklobo. At uh, hindi iyon flagpole ha. Yun ay based sa mga narimap ko last time. Okay? At sasabihin ko sa inyo, importante ang compass. Yun ang primary deposit natin ha. Nasa thirty-six degrees northeast. Okay? Sa distansyang three meters. Pero paano naman kung wala sa three meters, wala tayong nadatnan at original layer yung nahukay natin up to two to three meters deep. So lipat tayo ng five meters. Unless kung meron tayong mga mamahaling gadget like scanners na talagang legit na mapag-alaman natin kung saan ba nakabaon ang deposito. Pero paano kung wala? So manual tayo. Since wala tayong mapa, hindi natin makita yung ibang mga giveaways o kung tawagin sa original talaga sa mga Hapon, sundalong Hapon, yun ay mga small stash or rush deposit or mga quick deposit. Yung mga nasa bato naman ay sucker load or sucker deposit. So balik tayo. Um, ang compass ang ating pinaka daanan since wala tayong mapa. Kahit pa nga meron tayong mapa, mga kapatid, mga kaibigan, kinakailangan pa rin natin yang i-remap. Okay? Scientific method and scientific evidence na rin. Dahil matapos nating i-remap, hukayin natin at kung meron tayong makitang mga H T M sa ilalim, ay yun na nga, tama, at nasa sentro tayong paghuhukay. So sa flagpole, yan ang primary deposit natin, nasa three meters northeast. Um, Uh, thirty-six degrees, I mean. At kung wala sa three, lipat tayo ng five meters. At kung nasa five meters, yun na nga. Paano naman kung wala talaga? So lastly, proceed tayo sa seven meters. At yun ang boundary. Hindi na tayo lalagpas pa dun sa thirty-six degrees, I mean, I mean thirty-six meters, uh, forty meters, fifty meters. Ibang usapan na yun, ibang deposito na yun. At may kalakihan, lalo ng kapag prepared site. Kapag prepared site ang ating area, dating may nagkampo, tulad nito, malalim talaga ang mga deposito, pero hanap natin yung mga mababaw. May pangalawa pang paghagilap ng item through clock dial. Um, mga alas siyete or alas otso, ganon. Alas otso ng umaga, eight thirty. Um, titignan natin, natin yung tubo ng flagpole kung meron pa, kung hindi pa nasira. At kung saan tatama yung pinakadulo ng shadow, doon tayo maghukay. Pa-west, kasi doon tayo bumabase sa araw kapag yung araw ay pataas pa lang. Pero kapag palubog naman, sa east na naman tayo sa oras na three thirty P M. So yun lang. Pag merong tubo kayo na naandun pa sa flagpole, ay huwag niyong sirain. Di naman yan basta-bastang uh, ma uh, taya or makalawang, kasi yung tubo noon na ginagamit ng mga Japanese individual, mga Japanese soldiers make that, ay yung mga uh, parang P V C type na kapag pukpukin mo ay hindi mayuyupi, hindi magupi ba. Yun ay parang P V C lang na kapag tibagin mo ay magbitak siya. So ganun, hindi yun basta-bastang ma uh, kalawang. Okay? So wag niyong sirain kasi pwede nating ma-apply yung shadow method. So kanina nabanggit ko na yung primary deposit. Yung secondary deposit naman ay medyo malaki na yon. Either shallow or medium deposit. Um, ito pala sa site na ito ay dahil prepared site ito, merong target dun sa south one hundred eighty degrees. Nasa thirty meters. Papunta dun, oh. Yung may old Bauno tree.
At sa tapat nun ay merong deposito na medyo malakihang load dahil hinukay yun ng ating ka-T H, naka-file talaga sa ilalim yung mga um, kasing laki ng drum na mga kahoy, mga hardwood na talagang final sa ilalim, mga kahoy ba na sobrang laki. Tapos nakahilera. So it means may pinaprotektahan pero hindi siya mababaw, kundi aabot yan ng one hundred twenty feet. Kasi yung hukay dati ng mga engineering, mga engine-, engineering battalion ay parang naghukay sila ng swimming pool. Uh, medium swimming pool at pwede ring malaking swimming pool talaga. Ibahin mo yung indi, uh, um, I mean engineering battalion. Liban na lang sa mga individual soldiers, yun yung mga giveaway lang kung tawagin sa atin sa Pilipino. Yun ay sucker deposit or mga rush deposit lang na parang tinuturing na nga na giveaway. So that's for the lessons for today. At uh, mayroon pang pangatlo ah. Sabihin ko sa inyo, kung wala man sa azimuth and back azimuth na degree, uh, mula sa kanina na thirty-six degree, back azimuth naman ay papunta dun sa southwest, ganun pa rin nasukatan sa two hundred twenty-five or two to five degrees, three five seven pa rin. At kung wala talaga dun, ay baka nasa ilalim lang mismo. Pero take note, hindi sa lahat ng pagkakataon ay applicable ang method na sinasabi ko. Maaring nasa area ninyo ay tama ang uh, method na ito, thirty-six degrees, maaring hindi rin. So, the reason is iba-iba ang layout, iba-iba ang setup ng mga engineering battalion sa buong Pilipinas. At sana po ay may, mayroon akong naibahagi sa inyong magandang kaalaman. Keep watching at pakisubscribe naman para updated ka sa mga videos nating bago. Keep watching!